Brother, no? Ako ay maligaya at masaya dahil ikaw ay muling tinatawag ni Allah sa iyong kaligtasan. Pabalik sa Islam. Okay? Gusto ko lang ito maging markado sa puso mo kung talagang pasok na pasok na ba. Sino yung Diyos?
Allah.
Ano tayo?
Muslim.
Ano yung relihiyon?
Islam.
Bakit tayo nilikha?
Para makaano.
Okay, para siya ay sambahin. So brother, ito na yung shahada. Pakiulit mo na lang, no? At iparating mo muli kay Allah. Ako ay sumasaksi at sumusumpa na walang ibang Diyos maliban pa kay Allah na dapat kong sambahin.
Ako ay sumasaksi at sumusumpa ang ibang Diyos maliban lang kay Allah dapat kong sambahin.
Ako rin ay sumasaksi na si Muhammad ay isa lamang propeta, sugo, alipin ni Allah.
Ako rin ay sumasaksi ay si Muhammad isang propeta, sugo, alipin ni Allah.
Ako rin ay sumasaksi na si Jesus, anak ni Maria, ay isang propeta, sugo, alipin ni Allah.
Ako rin ay sumasaksi na si Jesus, anak ni Maria, ay isang propeta, sugo, alipin ni Allah.
Asyhadu an la ilaha ilaha
Asyhadu alla ilaha ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa asyhadu anna Isa ibnu Maryam Abdullahi wa rasuluhu.
illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa asyhadu anna Isa ibnu Maryam Abdullahi wa rasuluhu. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Alhamdulillah, brother. Congratulations. Inshallah, magpakatatag ka ng husto at punuin mo ng kaalaman ang puso mo ng Islam. Maliwanag, brother, para hindi ka madaling hatakin palabas. Okay, brother?